Premature.
Premature? Aroy, sayang.
Hindi pa buo yung tenga niyo.
Buo na, nakaano lang, tiklop.
Dalawa siguro yung anak niya.
Hindi siya na ano, hindi nabantayan ng mga anak pala ngayon. Ito po yung mas bata. Ah, ito ba? Diretso. Oh, one. Tapos, ayan mga kabukids, ngayong araw po ay ano, araw ng pagpapakinis. Ayan, ang ating mga kahoy-kahoy na ginagamit para sa, ito gagamitin po namin para sa hambak. Nagawa ni Kuya Jason dito sa labas. Ilalagay niya po ng kanal. Ito, dito tatama yung ating pintuan. So kahapon yan din ang ginawa niya. Pinakinis niya muna ng todo yung kahoy. And ngayon gumagawa siya ng kanal. Habang siya gumagawa ng kanal, <laughs> ako naman gumagawa ng imbornal. <laughs> Hindi, dito naman po ako sa kabila. <laughs> Ako naman eh, dito naman ako nakatoka. Sa kabilang side ng ating bahay kubo. So ginagamit ko grinder para po dito sa ating floor. So kung makikita po kasi ninyo, maano po siya, magaspang yung pinaglagarian ng chainsaw sa kahoy. Pero hindi na rin po natin hangad na sobrang kinis. Hindi na namin na planer. At may nakapako na po kasi siya eh. So konting ano lang, konting uh, tawag doon, makeover, konting pakinis lang para hindi naman sobrang gaspang. Ayan. Bakit? Tara.
Manganganak na yung kambing?
<laughs> Yung kambing daw baka manganak. Bakit? Ano bakit?
May lumalabas na?
Ng anak?
Aroy. Yung maliit yan?
Ay, sayang. Isa lang?
Yan lang, ah.
Ay, wala na. Hindi pa tamang ano. Premature.
Premature? Aray, sayang.
Hindi pa buo yung tenga niya.
Buo na. Nakaano lang, tiklop. Sayang.
Naku po.
Tali natin dito sa malilim.
Ano Nauna ka pa na.
Yung kambing mga kabukids, yung maliit na nakuha natin nung kailan ba yan? March?
Hmm.
March? Kambing nila Tita B. Biglang nanganak nang wala sa ano, wala pa sa panahon.
Dali lang eh.
Ayan, premature pa yung ano, kambing. Sayang.
Unang anak niya, no?
Oo.
Uy, wag ka ba anak ba?
Ay, ay, ano mo lang. Hayaan mo lang. Bitawan mo lang.
Dalawa siguro yung anak niya.
Hindi siya na ano, hindi nabantayan ng mga anak pala ngayon. Ito po yung mas bata. So first time niyang mga anak ngayon. Kaya siguro hindi niya na ano, hindi niya na control yung kanyang sarili. <laughs> Tapos ito po ay ano rin, buntis.
Buntis din.
So mga anak yan siguro mga next month pa.
Ikaw? Kailan ka manganak? Magsabi ka, ah? Sayang naman yan.
Sayang unang anak ng ating kambing ay ano kagad, namatay. Eh, wala na. Namatay na.
Baka kanina pa yan.
Siguro. Mainit pa. Wala pa yung ano niya, yung premature pa talaga yung kanyang kuko. Malambot pa.
Ah, July pa, di ba dapat?
Maganda sa lilim mo na lang tinatali ito din. Baka nainitan din.
Kaya sabi ko, paliliban ko kay maulan-ulan kasi.
May anak pa kaya yan? Dalawa kaya anak niyan?
Usually, yung lahi niya, dalawang anak. Dalawang mga anak. Pero usually, kapag first time mga anak yung mga ganyan, maliliit pa, isa lang ang inaanak niyan eh. Tignan natin kung meron pang lalabas. Bantay-bantayan lang. Sayang ang kamukha pa naman ni Carding.
Hmm. May itim.
Dito lang natin.
Parang bab- babae, lalaki.
Lalaki.
Ah, lalaki?
Hmm. Lalaki siya.
Lalaki pa naman. Sa bagay, mas maganda babae. <laughs>
Pero kung mabubuhay, mas maganda pa rin. Sayang.
Oo, sayang din.
Kala ko kung ano na yun.
Kala ko mga anak pa lang. Kinakita ko nga yun, no.
Oo. Lumabas na yung kanyang, ano ba yan?
Sa lilim nyo na lang yan sila ipagtatatali, pati ang nanay. Baka mapwersa. Or yung ano ba, yung naka, may choice sila magpalilim at magpaano.
Tumabak. Itong inaasahan ko lang mga anak ngayong July.
Tul- tuloy pa rin yung kain niya, oh.
Hayaan mo lang, bitawan mo lang muna.
Anak, oh, nagsarili na din.
Sabi niya, eh, hindi mo naman ako kinakausap eh. <laughs> Hindi mo rin ako tinatanong, napapaanak na ba ako?
<laughs> Ay, nagko-comment din ako, kay buntis. Nalaman na na sa kanyang baby.
Sayang, di ba? Balik. Next time, mga anak pa naman <laughs> ulit yan pagkalipas ng ano ulit. Magpapahinga muna yan, tapos magbubuntis ulit. Sana meron pa. Baka sakaling meron pa.
Kung ganyan lang ang tao, pagkapanganak lakad-lakad din, no.
Tayo agad, ah.
Ganon, ganon lang. Sayang.
Sayang, no? Premature pa talaga. Kasi kung hindi yan, mabubuhay din siguro, no? Na anak niya, eh.
Tatlong tatlong
Bakit ka na rin excited?
Nauna ka na.
Ikaw talaga. Ito sana mabantayan natin kasi pabebe daw yan, eh. Yung nanay.
Lalo ng taban.
Kailangan may libing yung anak niya na yun. Baka kainin ng pusa.
Oh, yan na nga yung pusa.
Kailan ito? Ang mga anak.
Baka manganganak ka pa, ha?
Ano ba yan? Meron pa kasi yung, ano, yung mga inunan, mga kung ano-ano.
Inunan. Dito ka lang kasi sa malapit.
Nagutom.
Pagpalabas ko lang dito, maganda ito. Kaya pala kainit.
Ayan, ito po yung ating nalinisan na. Mas makinis siya. Mas madulas. At mas maganda siya ano, lagyan ng floor wax kaysa dito sa hindi pa po natin nalalagyan ng, hindi pa natin nag-grinder. Yan, magaspang kasi itong side na to eh. Oh. Ito, makinis. Wow.
Ah, ah, maalikabok pala tong ating lamesa.
<laughs> Para na tong pool table. <laughs> Pool table.
Kain na, kuya. Let's eat.
Kuya Jess, kaya na.
Abot yung ulan hanggang dyan sa ano, loob ah. Lumakas yung anggi pala kanina. Pati dito nabasa.
Kaya nagkinto ko.
Ha?
Kaya nagkinto ko.
<laughs>
Okay, oh. Ensaladang talong.
Ayun. Sarap.
At saka tuyo.
Kain, kain. Sausawan, meron dyan?
Ito suka.
Wala akong ano sa mukha. Hindi ako namuti.
Nakakuang ka.
Pulbo.
Naka, ano ito? Purong. Wala pa ah. Yari yan, pati buhok.
Mukha ng ano.
Mm.
Mm.
Masarap tong tuyo na to, maliliit na.
Hmm.
Ang tawag dyan?
Hindi ko alam.
Tuyo ba ito o dilis?
Anak turay.
Ah, to rice.
Hmm.
Sa pag-diferensya ng mga tuyo. <laughs> Saka dilis. Malaki para sa dilis.
Mm. Maliit para sa tuyo. <laughs>
Sumurrender yung planer.
Hmm.
Sumurrender na yung planer mo.
Grabe.
Konti na lang sana eh.
Ano, kwan? Matanda na rin. Ilang taon na.
<laughs> Gusto niyo ba mga kabukids magpaukit ng customized na sapatos kay Kuya J C? <laughs> Ayan na, meron siyang ginawang ano, pitik na hugis sapatos yung design. Galing, di ba? O, di ba? Meron pang ano, brand Adidas.
Brand.
Wow. <laughs> Ang laki ng takong, oh. Hindi ka matatapilok diyan.
Ito ay ginagamit po sa pag ano, paglilinya sa yun, sa ginagawa niya na yun. Sa mga hindi po nakakalam, ilalagay po sa kabilang dulo para pipitikin na ganyan, no? Para yung pinagbakatan ng oil, kasi meron po itong used oil, itong ano na to, foam. So babakat siya. And then makikita mo yung linya na kailangan mong anuhin. Katulad po nito. Ayan. Meron siyang linya dyan na sinusundan. So mas maganda, mas makikita ng maayos. Yun nga lang, yung kanyang planer eh sumuko na ata. Kaya pa? <laughs> Kakayanin pa kaya? Ayun. Mm.
Ang mahiwagang sapatos.
Rinig ko.
Ni Nobita, ni Doraemon.
May parisa na ito.
Ah, dalawa yan.
Dalawa, ginawa kong dalawa. Ay, yung isa dun, binigay ko kay
Ayan, kanan yung naiwan.
<laughs> yung may ari kaliwa.
<laughs>
Hindi pa ako nakatapos ng ano, kalahati. <laughs>
Matagal din ano.
Maghapon. Wala, hindi kasi natin pwedeng anuhin eh, mga kabukids. Hindi ko pwedeng sige-sigin kasi yung ginagamit namin ay generator. At hiniram lang din namin. Kaya hindi ko pwedeng anuhin, gamitin ng todo-todo. So yan, unti-unti lang. Kaya nakapakinis na rin tayo. Oo, diba? Mas makinis. Pwede na magchacha.
<laughs> Habang nagpo-floor wax ka.
Oh, pwede na, diba? Okay, hapon na naman. Merienda na naman.
Sinipon ako doon, dami ko nilanghap na alikabok.
Dapat nagamas ka.
Ito na ang pinakamas ko yun. Pasok pa rin.
Pasok talaga.
Ayan mga kabukids, ito na po yung aming nagawa. Nagawa ko ngayong araw na to. Hindi ko natapos eh. Hindi pa nga ako umabot ng kalahati. So, yun, konti lang. Pero bukas, madadagdagan ko ulit. Kasi kanina, nung nagtatrabaho, ako lang mag-isa po dito. Pero nung merienda na, <laughs> andyan na si Bilog.
<laughs>
<laughs> Ayan, andyan si Mama B.
Opo ka, nagkakain.
Pumasyal dahil bukas po ay, anong araw po bukas ma?
Sabado.
Sabado. Bukas po kasi Sabado ay ano sila. Sasakay po ulit si Mama B para bumalik doon sa puerto. So yun, medyo sa mga susunod ulit na linggo natin siya makakasama. And si Bilog makakasama natin kapag ano, walang pasok.
Makakasama niyo si Bilog pag oras ng kain.
Present lagi.
<laughs> Kaya nagalaki na lang ang mukha. <laughs> Kain.
<laughs> Panay ang kain.
<laughs> Ano yung kain eh. <laughs>
Ano, masarap? Dito pwede ka na matulog oh.
Oh, kinis na.
Pabulid-bulidan mo.
Sarap na ito matulog dito. Abay.
Pagbalik mo mama, kinis na yan.
Ah, paano natin?
Ate, tate.
Hmm.
Ang mga pagulong-gulong ko na sobra na ako kadagpakpak dun.
<laughs>
Ah, yung ano pala natin, yung ating sleepover.
Sleep over.
Gan- ganapin na lang natin kapag bumalik na kayo.
Ah. Ah.
Kasi eh, ngayon, syempre, ano ko eh, bitin ng araw, hindi mag-i-enjoy.
Ah, bitin ng araw eh. Ah.
Baka hindi makatulog ng maayos si Kabilog.
<laughs>
Pagbalik na lang.
Magbalik.
At least makinis na to pagbalik niya.
Para,
Ah.
oh, dito tayo matutulog.
Dito na tama.
Dire-diretso gulong-gulong doon hanggang doon sa labas.
<laughs> Mahulog. <laughs>
Hindi, pagbalik mo yan, meron na tayong ano dyan.
Ah.
Lalagyan ko yan ng mga ano, kawayan. Yan, mga ilalagay ko dyan. Gagawin ko pa. Ayan mga kabukid, salamat po sa panonood. At tapos na naman ang araw natin. Thank you guys. Next time ulit. Bukids!
Kids. <laughs>